Ah, hop, dali ka lang, hop, hop, hey! Hindi mo ba ako nakita?
Ha?
Hindi mo ako kita, atras ako.
Kita, kita!
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ganyan yung mangyayari mga kainags, ano, pagka napabayaan mo yung snow sa properties mo, ganyan ang mangyayari. So didikit na yung nasa, nasa pinakailalim na snow sa ground, mahirap nang tanggalin. Yung sa atin kasi tingnan mo na alagaan natin, ano. Kaya maganda, madaling tanggalin ang mga snow. O, ganda ng araw natin ngayon, ano? Nako, mainit ang araw natin ngayon. Kailangan nating magsuot ng salamin. Salamin, salamin! Sino ang napakagwapo sa mundong ito? Hindi niya raw alam yung sinasabi ko. <laughs> Ang bihira. Kala ko sasabihin eh, napakasiyan, napakahambog mo naman. <laughs> Yabang mo naman. Yan. So dyan tayo bibili sa Subway mga kainags, ano? Hop, yan pa. Baka mahirap na pagbaba natin, madulas tayo. Yan, pagka wala na akong makitang pagkain sa doon sa bahay natin mga kainags, ano? Dito na ako bumibili sa Subway. Para ano, para mabilisan na. Yan. Alright, so nakakuha na tayo mga kainags ng order natin ano, no. Uh, umorder ako ng isang foot long at isang six inches. Yung six inches, pinatoasted ko na, kakainin natin bago tayo magtrabaho. Tapos yung foot long, yun ang kakainin natin mamaya pag nag ano tayo lunch break sa trabaho natin. Bali binayaran ko eighteen dollars. eighteen dollars. <laughs> Pero okay lang yun kasi wala eh. Wala na akong makitang <laughs> ma maluluto sa bahay, ano. Alis na tayo rito at tapos ng ating transaction dito sa binilhan nating Subway. Yan. Oh, grabe yung mga ano ngayon, no? Tambotso ng sasakyan. Umuusok. Umuusok sa medyo malamig na panahon. Tsaka ano mga kainags, ano, masarap mag-drive pagka ganito. Nakasikat si Haring Araw, walang snow sa daan. Maganda, hindi hindi naman sobrang lamig, pero malamig. Yan, di ba? Kaysa naman yung madilim ang panahon. Makulimlim, nako. Tapos may snow, nako. Yun ang nakakatamad na, na araw. Especially pag nataon sa araw ng day off mo. Ang tawag namin doon, bad trip. <laughs> Ngayon pa nag-snow sa araw ng day off. Yan. Ganon kami rito, pagka nag-day off kami, gusto namin ang panahon maganda. Walang snow. Gusto namin nakatirik si Haring Araw para ma-enjoy namin yung day off namin. Makagala kami. Yan ang gusto namin dito. Pero pag araw ng day off mo at nag-i-snow, madilim ang panahon, bad trip. Yan sabi namin, bad trip. Ngayon pa nag-snow. <laughs> Yan. Ang bihira. Ganon talaga mga kainags, ano? Ganon talaga.
Kita niyo yung ano, yung parang usok sa harapan natin, ano? Hindi hindi ulap yan, ha. Usok talaga yan mga kainags, ano? Medyo crowded tayo ngayon. Dito sa Canada, crowded na yung mga ganyan sasakyan pagka nagkasabay-sabay. Dati natatakot akong dumikit sa mga ganitong sasakyan, yung mga truck sa kaliwa natin. Nung nagsisimula pala ako mag-drive, takot na takot ako sa mga ganyan. Hindi ako dumadaan sa mga highway. Yan na po, yan na po, yan na po, yan na po ang sinasabi ko, parang bulkang mayon. Kita niyo sa harapan natin? Parang bulkang mayong pumutok, no? Or puputok pa lang. Ganda ng usok, no? Ganda ng <laughs> ganda ng ano niya, yung tawag dito, mushroom. Mushroom smoke. Beautiful. Wow. Ganda. Kunin natin tong cord ng block heater. Saksak na naman kasi malamig ang weather natin mamayang gabi. Naku. Minsan nahirap isaksak ng mga ganito eh, no? Mm. Ayos. Yan. Para hindi mahirapan yung makina. Kasi yung oil niya ay malambot. Itong block heater natin na to yung nagpapalambot sa, sa ano sa oil ng mga sasakyan natin, ano, para hindi siya malapot mamaya or frozen yung oil pag ini-start natin yung sasakyan, para pwede na kaagad nating ano, paandarin. Dahil yung oil niya ay malambot. Tara, let's go. Oh, sinabit ko na rito para hindi natin makalimutan mamaya. Baka mawili na naman tayo sa pagbablog mamaya eh. <laughs> Sabay atras, no? Yung buong release niya. Baka sumama sa bahay natin. Or baka masira yung block heater cord natin. Ah, ayos. Parang lampas ah. Hindi, sakto lang. Tama lang, mahaba kasi yung truck natin eh. Sakto lang, oh. Tama, tama lang oh. Sakto lang. Haba kasi yung truck natin kumpara nyo rito mga kainags, ano? Ito mga S U V, tingnan nyo yung diferensya, di ba? Yan, nako, ayun oh. Tapos ayun, yun yung nakita natin kanina. Papasok tayo rito, no? Ganda, no? Talagang ano-ano yung mga ulap eh. Ha, yan, si Haring Araw yun, tirik na tirik oh. Ah, hop, dali ka lang, hop, hop, ay! Ike, hindi mo ba ako nakita? Hindi mo ba ako nakita?
Ha?
Hindi mo ako kita, atras ako.
Nakita kita!
Oh, babanggain mo talaga ako.
Oo! Oh, Nakita kami!
Hindi mo ba ako nakita?
<laughs> Hindi, nakita kita.
Ami.
Sa ano? Sa likod.
Yan, shoutout kay Lian.
Ay!
Tropa natin. Sal ano na naman?
Hello sa mga followers ng kaibigan ko na Pogi. Pinapogi sa trabaho namin.
Tsaka malakas ang apil. Malakas yung dating.
Ay! Oo, oh, lahat, malakas lahat yan. Mm, di ba?
Malakas ang hangin. Yan, mayabang.
Oh, mamang, I love you.
Lahat na.
Ay, mamang.
Bago na naman yung truck natin. Ay, sakyan natin. Nasa yung truck natin?
Ano, nasa ano? Nasa asawa ko. Nasa ex-girlfriend ko.
Nasa asawa mo?
Ay, huwag ka maingay.
O, sige, sige na. Ay, yari ka. O, sige na, ingat ka.
Yung ano, yung, yung jack ko doon.
Anong number?
Ah, uh, eighty.
eighty? O, sige, sige. Ingat ka, ingat. Bira to. Kala ko babanggain ako eh.
<laughs> Papagalitan ko sana, eh, bigla nating, eh nakilala ko pala, tropa pala natin. Napakaswerte niya. <laughs> Kaya ayoko minsan ano, ayoko minsan mag uh, mag-parking ng nasa harapan yung ano, yung sinasabi ko, tulad ng ganung parking. Kaya gusto ko yung salam, yung windshield ko nakaharap talaga sa ano, para pag alis ko nakikita ko yung harapan ko, hindi hirap umalis sa parking. Ha. Uwi na tayo mga kainags, ano? Napakasarap talaga. Walang kapagod-pagod yung bago naming sistema ngayon, ano? Yung bang sinasabi ko sa inyo noong nakaraan ay binawasan na yung trabaho namin, yung tatrabahuhin namin binawasan ng mahigit isang daan. Kaya uwi tayong relax, hindi pagod. Yun, oh. Tanggalin muna natin, baka madulas tayo, no? Ay, salamat sa Panginoon. What a great place to work dito sa trabaho natin, ano? Kung napapansin nyo, ayun, oh, yung usok nandun pa rin, no? Parang bulkan, ano? Grabe, oh. Yan, oh. Ah, tanggalin muna natin at baka makalimutan natin. Ah, tsaka to. Oh, grabe. Alright. Yan, so ano, sobrang ano, sobrang galing, sobrang ganda nung ginawa ng kumpanya namin. Talagang para sa mga empleyado nila mga kainags, ano, talagang grabe. Kumbaga dati sa eight oras dapat meron kang eight hundred twenty-five at least na mabubuhat. May mabigat, may magaang, sama-sama na yon. Ngayon, seb, uh, kul, uh, se, kulang-kulang seven hundred sa eight oras, di ba? Meron ka ng ano nun, quota ka na nun, may incentives ka na nun. Di ba? Kaya relax mga kainags, ano? Relax. Ha, kaya maraming maraming salamat sa boss, mga boss natin dito sa kumpanya natin. At talaga namang laging lagi tayo nakangiti pagka umuwi tayo ng ano ng bahay galing sa trabaho. Hindi pagod, hindi stress. Wala, walang pressure. Ay, salamat. Nagtiis din kami ng ilang taon, ano? Grabe. Tara, let's go, let's go. Naku, nakakatuwa naman mga kainags, ano? May mga nag-send sa akin ng <laughs> mga videos, ano? Tsaka mga nag-comment sa messenger natin. Yan, so shout out sa mga subscribers nating mga chikiting. Yan. <laughs> So shout out, shout out kay ano, kay Kev Reyes. Yan, so may video siyang pinadala, nakakatuwa naman ito.
Spring, summer, or fall, tuluyan buhay sa Canada forever.
Ever. Sabi mo, shout out Kuya Inags. Guys, Kuya Inags, oh. Oh, your idol.
Yan ang sabi niya. At idol na idol daw ako mga kainags, ano. Thank you ah. Yan, shout out sa anak ni Kev Reyes. Uh, shout out sa iyo. Maraming salamat. Thank you. Yan, tapos sa uh, shout out din kay ano no, sa anak ni Andrew. Nako, nagpa-print pa ng picture ko mga kainags. Grabe, no, nakakataba ng puso, nakaka nakakatuwa, 'di ba? Yan, shout out daw kay ano, kay Uh, Jared Lucas Torano, five years old. At idol na idol, idol na idol niya raw si Inags. Ayun, ako napapansin niyo mga kainags, ano? Pinaprint niya pa yung aking picture. Kalain mo nga naman. Thank you. Shout out kay Lucas. Ah, salamat. At saka syempre, uh, busog ako eh, kumakain ko lang mga kainags, ano? At saka syempre, shout out din kay Lemor Rivera Mendoza ng Leduc. Yan, Kainags, idol, lagi, lagi ako nanood ng vlog mo, kabayan. Taga dito daw siya, taga doon daw siya sa Leduc, Alberta, Canada. Thank you, Lemor. Shout out sa inyo. Ay, nako po. By the way, mga kainags, ano, uh, nabasa ko yung mga comments niyo tungkol doon sa gallbladder, yung operahan na ako, yung vlog natin na yon. So maraming mga nag-comment, thank you very much. Sobrang sobrang na-appreciate ko talaga na maraming nagsasabi na hanggat maaga, patanggal ko na yung aking gallbladder. Kasi baka pag lumala pa, mas matindi, mas nakakatakot daw. Yung iba daw namamatay dahil sa sobrang sakit, hindi na umaabot sa ospital. So sabi nung iba naman, wag ko na raw hintayin pang lumala hanggat maaga pa. So may mga nagsabi din na yung mga kamag-anak nila, tapos sila rin naka-experience din ng pananakit ng tiyan dahil nga sa gallstone, sa kanilang gallbladder. At ina-advise talaga nila na patanggal ko na yung aking gallbladder. So maraming maraming salamat mga kainags. Thank you very much. Tapos yung iba naman, nasabi naman, uh, yung pagpapatanggal daw ng gallbladder sa Pilipinas ay umaabot ng two hundred thousand pesos. Pa-opera lang, patanggal. Oh my God, ang laki pala, no? So meron namang ibang nagsabi na nandyan ka na sa Canada, wala ka namang babayaran sa operasyon, eh bakit ilalagay mo pa sa risk ang buhay mo or ang katawan mo, or baka maranasan mo pa yung mas matinding sakit na naranasan mo nung nakaraang ospital ka dahil sa pananakit ng tiyan mo gawa ng, di ba, gallstone sa ating katawan. <laughs> So sabi ko nga dati, di ba, hindi ko napapa-opera kasi sabi ko nga eh, ano lang naman yun, ha, hindi lang ako natunawan dahil nga sa mga kinain ko, dahil lamon ako ng lamon, kulang yata sa nguya, ano. <laughs> Eh, tsaka nung sinabi sa akin ng doktor na meron akong gallstone, ooperahan ako, hindi, hindi ko ina-expect na ganun ang sasabihin sa akin. So, siyempre, hindi ako handa. Hindi ko naman ina-expect yung kaya talagang nasa mind ko na ano eh, nasa isip ko talaga na hindi, ano yun? Uh, hindi lang ako natunawan. Pero siyempre, in-ultrasounds na nga, eh, no? Nakita na nga. At saka naisip ko rin nung bandang huli na hindi ako ire-refer ng doktor na magpa-opera ng gallstone ko, patanggal yung gallstone ko, or yung gallbladder ko, kung hindi na siguro malalaki yung mga bato na nakita nila doon sa abdo ko, sa gall, gallbladder ko. Siguro baka ganito na kalalaki yun, no? O mas malaki pa rito, no? Kasi marami, marami sila nakitang gallstone sa gallbladder ko, mga kainags, ano?
Kaya yun, sabi ko, hindi, tsaka isa pa, hindi kasi hindi pa hindi pa ako handa, tsaka <laughs> hindi ko tanggap na ooperahan ako, pambihira naman. Tapos nung napag-isip-isip ko nga, actually natawagan ko na yung doktor noon eh, no? Na dinecline ko, dinecline ko actually yung uh, surgery. Pero sabi naman sa akin, sige okay lang, baka, baka magbago ang isip mo, Inags, sabi sa akin nung nakausap ko, uh, tumawag ka lang uli para makapagpa-appointment tayo ng schedule. Kakausapin ka muna ng doktor. Yan. Kung kailan ka i-schedule. So yun yun, after nun, nabasa ko nga yung mga comment nyo, tsaka may mga nag-advise din sa akin. Tapos naisip ko rin, sabi ko, nandito na ako sa Canada, no? Kaya sabi ko, wala namang uh, mawawala kung papatanggal ko yung gallbladder ko. Yun lang siguro yung mawawala yung gallbladder ko sa katawan ko. Pero once na nawala na yon, healthy na uli ako. Kasi ngayon, masasabi ko hindi ako healthy gawa nga nung mga gallstone sa gallbladder ko. Tapos uh, sabi ko, isa pa, naisip ko, parang hindi ako mapakali, parang hindi ako makatulog lagi. Gawa ng naisip ko yun, paano kung umatake uli yun, di ba? Pahirapan ko na naman sarili ko. Sabi ko eh, doon nag-decide na ako ng ano, natanggap ko na na kailangan talaga magpa-opera, magpa-surgery. So natanggap ko na sa sarili ko <laughs> na, na kailangan ko ng patanggal ngayong gallbladder. So tumawag uli ako doon sa ano, sa parang pinaka ano ng surgery. Sabi ko, ready na po ako, nagbago na yung isip ko. Uh, papatanggal ko na, papasurgery na ako sa gallbladder ko. So yun, sabi, uh, sige, okay. Uh, meron daw tatawag sa akin na doktora, yung mag-oopera sa akin, kakausapin ako. Binigay sa akin yung date at ang, at ang oras na tatawag sa akin para mag-usap kami ng surgery, surgeon ko. Na kung siguro kung kailan ako ooperahan, tatanggalin yung gallbladder ko, kung anong sasabihin niya sa akin, ganun. Depende sa papag-usapan namin, hindi ko pa alam. So yun, hihintayin ko yung tawag nila tapos uh, sabihin ko sa inyo kung kailan ako, kung kailan tatanggalin yung gallbladder ko. Kumbaga ngayon ay one hundred percent tanggap ko na na <laughs> may surgery gagawin sa akin or tatanggalin yung aking gallbladder. Yan. <laughs> Kasi nung una eh, umurong ang ano ko eh. <laughs> Umurong yung pagkalalaki ko. <laughs> Pero ngayon hindi na, humaba na uli. Yan. <laughs> Atapang atao. Ayan. Inags, ilidan. Atapang atao. Alaban na gera, hindi atakbo. Apugot a ulo, hindi atakbo. Apitpit at <laughs> atakbo atulin ya. <laughs> Ang bihira naman. So mga kainags, maraming maraming salamat. Ano, good vibes lang tayo. Thank you very much. At maraming maraming salamat talaga sa mga comments ninyo. Thank you very much. So sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po, please. And thank you. Click the like button, leave your message po. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli.